How true na sa sobrang kasikatan ngayon ng BINI at S B nineteen, umabot na raw ng lima hanggang walong milyong piso ang kanilang mga talent fee. Pero baka raw ay tumaas pa ito sa mga susunod dahil undeniable naman daw talaga ang galing at talento ng mga grupong ito kaya dinudumog ng kanilang mga tagahanga. Diyos mio.
Ah, pero kung ano, ay ano naman, understandable naman yung humingi ka ng malaking talent fee kasi pagka pinroduce mo naman sa concert yan, babawi naman ang producer.
Wow. Mababawi. Ako, ako, nanini-,
Ang mamahal kaya ng mga tickets nila.
naniniwala naman ako sa pagka mga concerts, totoo na dapat mahal din.
Oh. Yes.
Pero itataas din ng producer ang presyo ng tickets, di ba?
Oo.
Pero kung mga ba personal appearance lang, friend, wag naman sana yung eight million, five million, di ba?
Pero okey oo, pero okey lang naman din kasi grupo sila, eh, maghahati pa sila, eh, hindi ka naman solo, 'di ba?
Ah, sa bagay. Pero still,
Siyempre yung may man yung management mo may komisyon pa, tapos yung grupo niyo hati-hati kayo.
oh, pero pwede sa akin three million, four million, wag naman eight million. Kasi ganito yan, ha.
Oh.
Ako, yung mga
Uy, ano ka, may kilala nga tayong mga artista kinukuha nga sa mga probinsya art isang artista lang one million na, eh.
one million lang, ah, solo niya.
Oh, solo lang niya 'yon.
Di ba ito, four million, kaya lang grupo. Pero meron kasi dito, minsan sa mga out-of-town shows, kasi ako na-experience ko rin eh.
Oo.
Sila, nag-aambagan lang. May mga tinatawag na committee de festejos. So, ka-, kanya-kanyang ambag lang para maging masaya ang kanilang kapistahan.
Oo. Mm.
So, pagka hindi, pero kapag kahit talagang city, isang syudad, yun na may pondo.
Na may pondo galing sa gobyerno and why not, 'di ba?
Oo. Why not, di ba? Kasi grupo naman talaga.
Oo.
Kaya ano magagawa natin? Talagang sikat na sikat na itong BINI at S B nineteen. Kaya kumbaga, deserve namin yung ganitong presyo.
Oo. Correct.
Pero nga, pero kumbaga, kung maliit lang naman na pagpupuntahan nyo, personal appearance lang na hindi naman talaga bonggang-bongga na may malaking budget. Pwede na siguro mga three million, five million, ganon.
Ay, hindi natin alam siyempre meron ng ano diyan, may meron na talagang certain na rate 'yan 'no?
Di ba? Yung ganon. Pero siguro, may standard na price na sila na hindi natin sila masisisi.
Oo, correct.
Kumbaga, pwede nilang sabi, take it or leave it, sabi ng management, di ba?
Pero na-gets ko, na-gets ko naman 'yan, pero sana sa mga charity show, yung mga ano, concert for a cause, sana naman 'wag mig- magbigay ng malaking talent fee para ma-afford naman ng producer, para kumita at yung kita naman ay mabigay dun sa mga beneficiaries naman, oo.
Ay, mga, oo, correct. Charitable institutions, di ba? O yan, kumbaga, yan, kagaya nga ng, ayan, yan ang perfect example.
Correct.
Kapag ka kinuha ka sa isang charitable institutions, di ba, na parang may beneficiary na wag naman ganyang kamahal, na parang tulong mo na rin, di ba?
Oo. Oo. Oo.
Pero kung mga concerts, concerts, lalo sa abroad, okay lang na mahal ang presyo dahil nga sikat na sikat, panahon ngayon ng BINI at S B nineteen.
Yes, and they deserve that talent fee talaga na mataas.
Correct.